At isang netizen na nagpapatanong kung bumisita na rin ba ang Samahan ng mga Maninindang Pilipino sa Calamba City upang alamin ang kasalukuyang kalagayan ng mga vendor. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report na ito.
DWIZ, balita ko ay aktibong nag-iikot ang Samahan ng mga Maninindang Pilipino sa buong Pilipinas para makipagkumustahan sa mga katulad kong vendor. Gusto ko lang sanang itanong kung bibisita rin ba sila rito sa Calamba City para sa aming mga manininda?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, ginanap nitong January 14 ang meet and greet ng Vendors Party List sa punong barangay sa Calamba City kung saan ay dumalo ang first nominee ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino na si Tita Malulipana. Ang hakbang na ito ay nagpapatunay na patuloy na nag-iikot ang bagong samahan upang paigtingin ang kanilang layunin na lubos na kilalanin ang sektor na ninanais nilang irepresenta. Sa pamamagitan ng pagtitipon ay kinumusta ni Tita Malulipana ang estado ng mga maliliit na negosyante sa Calamba City at ang kasalukuyang kalagayan ng kanilang mga negosyo. Ito ay kanila ring paraan upang malaman kung ano-anong mga issue ang kinahaharap ng mga vendor upang masolusyonan ng bagong samahan at maimplementa sa lungsod na may kaparehong suliranin. Ang patuloy na pag-iikot ng samahan ay ang pagpapakita ng kanilang dedikasyon na bumuo ng matibay na koneksyon at upang mapabuti ang kalagayan ng kanilang sektor. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.